Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, ka-farmers. Uh, ang video po na ito, ituturo ko sa inyo yung tamang paraan at saka proseso na gagawin natin para kahit papano matibay yung pag-akyat ng pipino natin dito sa pinaka balag niya. Ituturo ko po sa inyo yung mga tips, yung actual at saka yung tamang paraan para ma- maiwasan natin na magka-problema ang ating pipino. Okay guys, ganito yon. Ito guys, kung mapapansin natin, hindi katulad yung mga iba dyan, iba nandun na nakapix siya. Ayan o, ibig sabihin pagka may hangin po yan, may posibilidad na basta na lang mawawas out yan o kaya magtutumba yan. Kaya papakita ko po sa inyo ngayon yung gagawin natin para maiwasan natin yung pagtumba niya. Para kahit papano makadipinsa pag may bagyong darating na wag namang sobrang malakas. Ganito yan ka-farmers, oh. May gamay na siyang nakakapit doon sa may lubid. Kaya lang guys, di ba minsan sinasabi natin, hindi lang sa taniman ang na ang ginagawa natin, nagjo-duty rin tayo sa barangay. Pero ngayon wala tayong duty, bukas magjo-duty naman tayo, bukas hindi naman tayo makapagtrabaho dito. Pero bukas maagang maaga pa rin tayo para makapagtrabaho. Alas siyete po ang duty natin bukas. Pero ngayon ipapakita ko po sa inyo guys, ganito. Ikakat natin. Yan o, kaya kakat natin. Pero wag isasagad. Ka-farmers, ah, wag isasagad. Yan. Kakat natin na ganon. Yung isa, kakat natin. Ganito guys, oh. Ikutin lang siya. Yan, iikot na pa ganon. Yan. Magpipix na yung pinakadulo nun. Yan, yan. Ikot siya. Yan. Yan. Tapos, ayun, maglalak na naman doon, doon sa pinagkatingan natin, oh. Yan, maganda yung pag-akyat niya. Kung napansin nyo ka-farmers, ayan, oh, nakapulupot. Ibig sabihin, matibay na yung pag-akyat niya hanggang doon sa taas. O, isa pa ka-farmers, ha. Ulitin natin, isa pa. Kakat natin, pero wag isasagad. Yan. Kakat natin din yung isa, pero wag pa rin isasagad. Yan. Ikutin lang po siya ka-farmers, ha. Ayan, yan. Oh.
Yan. Depende po sa inyo kung ilang ikot po ang gusto nyo, pero iwasan lang po natin na maputol. Dahan-dahan lang ang paghawak, hindi masyadong maigpit. Kailangan may kunting lambing para hindi maputol yung puno. Pag nahirapan ka na ikot, huwag mo nang ipilit. Ayan, oh. Ikutin natin. Ayan. Kung mapapansin nyo ka-farmers, oh, nagpulupot na doon. Isang ikot pa. Ayan. Maglalak na yung cutting niya. Ayan. Ayan. Oh. Kita nyo ka-farmers? Matibay-tibay. Ready na siya. Pakyat. Oh guys, isa pa, isa pa para makita. Oh. Kakat. Okay. Yan. Yan. Ikutin. Yan. Nakapix na yung isa. Nakasagad na, nakalock na doon. Ikutin na naman. Yan. Nakalock na naman doon sa may ano niya. Ayan. Tapos ikutin. Yan. Yan. Tingnan nyo ka-farmers, oh. Matibay-tibay na siya. Hindi na siya basta-basta madadali ng sobrang lakas naman ng ulan. Ay, ng hindi masyado malakas na ulan. Kasi pag sobrang lakas naman ng ulan at may bagyo na talagang super typhoon na, hindi na natin maiwasan na sana huwag masira yung pananim natin. Okay ka-farmers, uh, hanggang dito na lang muna. Sana po may natutunan kayo sa ating munting video. Kung may natutunan mo naman po kayo, paki-like, paki-share, at paki-subscribe na rin. Maraming salamat, ka-farmers.